Sabi nito si Mister Jay Sonza, mukhang galit na galit siya sa Facebook kay Meta. To be honest, I really don't care much about the numbers. Numbers. Ibig sabihin, yung laki ng kanyang platform. Yung dami ng followers ng kanyang platform. Nagngangalngal etong si Mister Jay Sonza. Dahil sa puntong ito daw, umaabot pa lang ng three hundred thousand ang followers niya. Hmm. So nagrereklamo at galit kay Meta. Ulitin ko ha, hindi naman daw importante sa kanya yung numbers. Sino sabi sa inyo? Hmm? Na hindi importante? Talaga? Hindi importante sa inyo yung, yung platform nyo? E di magsialayas kayo. Hindi importante sa inyo yung laki ng followings nyo. E di ba yan ang puhunan nyo para kayo ay makapanggoyo ng mga kababayan natin? Yan po ang ginagamit niyong paraan para baluktutin ang kaisipan ng mga kababayan natin. Tapos sasabihin niyo, hindi importante sa inyo ang platform, ang laki or ang dami ng followers niyo sa platform niyo. Kalokohan yan. Eh kayo yung unang nag, or kayo yung mga pasimuno eh ng mga pagkakalat at paghahasik ng lagim sa social media. Tapos sasabihin niyo, hindi importante. Paano na ang trabaho niyo? Paano na ang trabaho niyo bilang mga fake news peddlers, Mister Jay Sonza? E di wala na kung wala kayong mga ganitong klaseng platform. Diba? Kasi eto daw, ang engot, sabi niya, according to my notifications, I get an average of about one thousand new followers a day. Wow, one thousand new followers a day. <laughs> Kalokohan yan. Eh mag, kung mag-live nga ito si Mister Jay Sonza, madalas kong uh, i-share ito sa inyo. Kung mag-live yan, minsan ang nanonood, dalawa o tatlo lang. <laughs> Pero may three hundred thousand followers. Ang ibig sabihin, yung mga followers niyo po ay mukhang mga fake accounts, mga trolls, diba? Yun yung nakikita natin eh. Anyway, so yun ang ninangalngal na si Mister Jay Sonza. Now I know my thoughts are touching some people's minds and perhaps lives. Hmm? Talaga lang? Eh bakit walang masyadong nag-i-engage sa mga post nyo? Minsan, naiisip ko nga, mas marami pang nanonood sa akin dito sa YouTube eh, kaysa sa mga live nyo eh. Tapos sasabihin nyo, you are touching some or people's mind and people's lives? Talaga. However, I noticed that since two thousand twenty-two, the number of followers in my profile are decreasing every day. <laughs> Meron daw additional na one thousand a day. Pero yun nga, the real number is decreasing sa profile niya. Ay masaklap yan. Kasi daw, in my notification daw, I was hitting nearly five hundred thousand followers back then. Now it is down to a little over three hundred. So from half a million, bumaba ng three hundred thousand na lang. Yan. At bababa pa po yan, take note. Okay? Kaya good luck. Just wondering whether Facebook is using the Smartmatic counting machine Of the Florida election machine where votes for certain candidates are deducted instead of automated increase per votes cast. Ayan, idinamay mo pa itong Smartmatic.